Ang mga bulate sa bituka ay mga parasito na naninirahan sa bituka, gamit ang katawan ng tao para sa pagkain at pagpaparami. Bagamat dumarami sila sa rehiyon ng bituka, maaari silang matagpuan sa ibang mga bahagi ng katawan. Nagdudulot sila ng mga panganib sa kalusugan ng tao sa pamamagitan ng pagpapakain sa mahahalagang sustansya na ating natutunaw. Ang pangalan ko ay Joshua at sa video na ito ay ipakikilala ko sa iyo ang Parasinol, isang anti-parasitic supplement na nag-aalis ng mga parasito sa katawan at nagpoprotekta laban sa mga parasitic na impeksyon sa 100% natural na paraan. Kung mayroon kang alinman sa mga sintomas na ito, kailangan mong bumili ng Parasinol ngayon: pagduduwal, pagduduwal ng bituka, madalas o talamak na pagtatae, kawalan ng gana at disposisyon, anemia, kahinaan, pagsusuka, pagbaba ng timbang, hindi pagkakatulog, pagbabago sa mood at pagkabalisa, pagkawala ng memorya. Ngunit mag-ingat, upang bumili ng orihinal na Parasinol kailangan mong i-access ang opisyal na website ng gumawa. Para matulungan ka, isinama ko ang link sa paglalarawan ng video na ito. Kumpletuhin ang form gamit ang iyong pangalan at ang pinakamahusay na numero ng telepono para sa espesyalista na makipag-ugnayan sa iyo upang linawin ang iyong mga pagdududa at kumpirmahin ang iyong order. Kapag bumili ng Parasinol sa pamamagitan ng opisyal na website, ligtas at garantisado ang pagbili. Ang pagpapadala ay mabilis, mahinahon at ang pagbabayad ay ginawa lamang pagkatapos ng paghahatid. Ang mga bituka na bulate ay nakukuha mula sa kontaminadong pagkain o tubig at naililipat din sa mga karaniwang lugar tulad ng mga paaralan at tahanan. Higit pa rito, ang kontaminasyon ay maaaring mangyari sa pamamagitan ng maruruming bagay, kontaminasyon sa sarili ng mga itlog, contact at dumi. Ang pananaliksik ay isinagawa upang palakasin ang pagiging epektibo ng Parasinol. Ipinakita ng pananaliksik na ang Parasinol ay nagtatarget ng malawak na iba't ibang uri ng parasito. Ang kakaiba nito ay nakasalalay sa katotohanan na nakakatulong din ito sa pag-iwas sa iba pang mga komplikasyon. Pagkatapos ng paggamot sa Parasinol, ikaw ay magiging libre mula sa mga parasito minsan at para sa lahat. May kaunting pangangalaga laban sa mga parasito na maaaring magdulot ng malaking pagkagambala sa ating buhay at sa ating mga pamilya. Ang formula ng Parasinol ay binubuo lamang ng mga natural na sangkap na umiiwas sa panganib ng mga side effect. Pagkatapos gumamit ng Parasinol, mapapansin mong lalakas ang iyong mga kuko at buhok, muli kang makakatulog ng mahimbing, mawawala ang pangangati, mas masigla at masigla ang iyong pakiramdam, at pagkatapos ay maaari mong i-enjoy muli ang mga sandali ng pamilya, bilang mga parasito. Huwag na magkakaroon pa. Ang Parasinol ay isang eksklusibong produkto at may kakaunting unit. Bilhin ang sayo ngayon para sa isang espesyal na presyo. Huwag iwanan ang iyong kalusugan para sa ibang pagkakataon. Sana natulungan kita at makita kita sa susunod.